Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si uh, Mister Joel Pintinho ng Barangay Malad at kumakatawan bilang uh, F A President ng Malad Farmers Association. Malaking tulong po dahil uh, nabigyan po kami ng four-wheel drive tractor dahil uh, uh, nakakapagbigay po kami ng serbisyo sa mga kapwa namin magsasaka sa mababang halaga lamang, hindi katulad sa private na mataas po kasi ang singilan sa private. At ito pong uh, four-wheel drive namin na galing kay Mayor Malou ay malaking tulong sapagkat uh, nabibigay namin ng serbisyong tama ang aming mga kapwa magsasaka. Mas napadali po dahil uh, ganun na napapagaan ito ang trabahong pambukid. Madali po ang land preparation. Pag napadaanan po kasi ng traktora yon, uh, ang kasunod po nun ay uh, uh, suyod na lamang ng hand tractor at magaan na trabaho na po yon, mas madali para po sa pagpiprepara ng uh, lupa. Sa bagay po yun ay uh, maraming maraming salamat kay uh, Mayor Malou sapagkat uh, hindi niya kami pinababayaan. Kami mga nasa sektor ng agrikultura ay uh, naaalaala niya at binabahagihan niya ng tulong uh, para sa aming mga magsasaka. Na sana po sana ay huwag siyang magsawa na tumulong sa aming mga magsasaka, lalo-lalo na sa mga asosasyon na nais palakihin at palaguin ang samahan. Mayor Malou, maraming maraming salamat po sa, sa four-wheel drive. Napakalaki pong tulong nito para sa aming mga magsasaka.